Grabe ang puta. Tapos mo na! Putang ina mo! Ang ina kasing telo-telo yan ng hayop. Bobo. Na-stun. <laughs> Lo! Loko, nagwala na. <laughs> Lo, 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 lo. Lo, nalundag, lundag. Puta ina. Tang ina, ang layo ng Rain of Blades, oh. <laughs> Tang ina, nag-cooldown na yung dark niya. Ay, siya pag tinamaan ka nito. Tang ina. Ang lala. Inang-inang to. Paano ko to huli?
Inang ina. Grabe ang lala. Mir4, ano na? Kailan mo ito susolusyonan? <laughs> Hirap ang huli ng warrior, ha? Tang ino. <laughs> Rekta knockdown ng puta. Tang inang yan, hindi na yung stun. Tang ina, lumipad, tas nagbling bling bling. Tang inan to, hayop. Tang inang yan. Tang ina. Tang ina, na burst niya yung ano. Tang inan to. Biglang binurst yung ano.
Parang mas maganda pa nag-arba ako dito eh. <laughs> Ayop. Ang lala, ang hirap panghuli ng warrior. Tingnan mo, <laughs> putang ina.
Ano, tutulungan ka daw ni Koy dyan. I ano mo, drop mo party.
Tingnan mo, ano yan? Naglag na siya oh. Ano yan? Lah. Putang inang yan, hayop. Assassinate mo na agad. Tayo na, hindi mo tatamaan dyan ng blink-blink. Eh, di tatamaan ng sipa yan bro. Di ka makakapulot. Peter yan. Tang ina, nakakatalo no. Putang ina yan. Di mahuli ni Koy. Tang ina, ang hirap pumuli ng warrior. Dah, binilisan. Okay nang ina mo, nahihilo na ako sa'yo. Nagtabi pa kayo, hindi kayo makapulot dyan. <laughs> Maghiwalay kayo. <laughs> Eh, oh, makulit ka. Eh, putang ina. Kita mo paano mga ansel yan. One down. <laughs> Ako yung hindi pinili. Tang ina mo, nahuli ka, bobo. Aso, may dark niyan yan. Gago ka. Telok ka. <laughs> Tang ina. Walang kwenta report.
Okay, record. Recorded ka na.